Malaki, mabigat na timbang at napakasarap na lasa. Diyan kilalang kilala ang watermelon, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mayaman ito sa vitamin C, vitamin A, potassium, carbohydrates, at higit sa lahat, ito'y 0% fat, cholesterol at sodium. Dahil dito, dumadami ang nahihilig sa pagkain nito, kaya naman parami din ng parami ang nagtatanim. May iba't ibang klase ng pakwan. May stripe, may dark green, may dilaw ang balat. Bukod sa bilog ay may oblong o pahaba ding hugis. At bukod sa pula ay may dilaw din ang laman. Pero bakit nga ba may dilaw na watermelon? Ito ay dahil sa presensya ng beta-carotene na antioxidant na importante sa kalusugan ng mata at nakakatulong para pinipigilan ang mga sakit sa mata. Kadalasan, ang dilaw na watermelon ay mas masarap kainin dahil bukod sa ito ay mas matamis at malasa, ito din ay mas crispy. Isa sa mga kilalang kilala na klase nito ay ang Sweet Gold. Ang Sweet Gold ay ang kauna-unahang yellow watermelon sa Pilipinas at Bayer Seminis ang kilala at pinagkakatiwalaang breeder nito. Ang Sweet Gold Hybrid Watermelon ay maaasahan dahil madali itong alagaan kahit itanim buong taon, tibay sa storage at sa kakaibang tamis nito. Gustong magtanim at kumita sa watermelon? Sundan ang mga sumusunod na hakbang para sa masasagana at matatamis na bunga. Simulan ng irrigation pagkatapos ilipat ang tinanim mula 2 hanggang 5 araw na interval hanggang 50 to 55 days pagkatapos i-transplant. Para maiwasan ang pagkatuyo o pagkalanta ng mga halaman, siguraduhin may moisture pa rin ang lupa makalampas ang 50 to 55 days pagtapos ng transplanting hanggang harvesting. At para masiguradong matamis ang bunga, iwasang masobrahan ang pagdilig nito lalo na pag malapit na i-harvest. Siguraduhin may magandang drainage lalo na sa tag-ulan. 7 araw pagkatapos ng i-transplant, mag-apply ng mixture ng kompletong fertilizer at ammonium phosphate na tinunaw sa tubig. Pagkatapos nito, i-apply ito sa mga halaman na may isang linggong pagitan hanggang umabot sa 30 to 35 days pagkatapos ng i-transplant. Para sa fruiting stage, magdilig ng pinaghalong timpla ng muriate of potash, 0060, 17017 at optional na ang urea na may 10 araw na pagitan hanggang 50 days after transplanting. I-follow ang Bayer Seminis Philippines sa Facebook para sa iba pang mga detalye.